Diyan po tayo na tatrabaho sa compound niyan, T E U niyan. Punta po sa Tarlac University Agricultural. Bye-bye Tarlac. Uh, uwi na po kami. Uwi na ng probinsya. Camarines Sur, mga Pinoy.
Biyahe na kami. Qatar. Qatar man o Samar.
<laughs> Layo. Yun mga Pinoy, isang magandang magandang hapon po. At bali, nag-aabang po tayo ng bus.
Ano yan, may pumutang.
Pauwi na po tayo ng ano, probinsya.
Mga nangutang.
Pauwi na po tayo ng probinsya. At sila po yung ating mga kasama. Si Ramses at si Bert.
Shout out.
Pauwi na po kami at
Uwi na po kami. Mga
magpapasko. Pauwi po tayo, pauwi po kami sa aming mga pamilya. Yan mga Pinoy, uh, nakasakay na po kami. Uh, biyaheng Cubao. At i-update ko sa inyo ni Boy Pinoy pag naando na tayo.
Prayer to the Sacred Heart.
Yan mga Pinoy, nandito na po tayo sa Cubao. Ang daming pasahero.
Mag-aalabang kayo? Mas maraming tao ron.
Kahit pumano ka siya ba, alabang, wala.
Maliit lang yung terminal dun, kuya.
Maniwala ka sa akin.
May P O ron.
P O.
Kung may piyo nga, napunuan,
P N O.
Tara, tingin tayo sa muna sa Raymond.
wala rin siya rin mo, boss.
Hindi, titignan muna natin.
Mapapagod lang kayo.
Kaya mo ng one five.
Bibigyan ko ng pamasahe.
Kaya?
Ha?
Hindi kaya.
Ayan mga Pinoy. Ah, wala daw sa Raymond. Titingnan po muna natin.
Kain muna kayo tayo dito. Mura ito, Paris.
Hindi. Sa Raymond muna tayo. Tingnan natin muna kung may biyahe.
Nagutom na. Biyahe yan. Wala. Wala. Nagbigay si ba?
Saan yun?
Kaya kaya po pesan po.
Oh.
Ah, thank you.
Yan mga Pinoy, hinahanap po namin yung ano, yung terminal ng Raymond papuntang Bicol.
Pangalawang kanto, kaliwa daw. Baka doon sa kabila. Oh, bakal, nakaka-aksidente yan. Ayan mga Pinoy, nandito po tayo sa ano, ah, pila, sa bilihan ng ticket papuntang Bicol. Yan, ang daming tao mga Pinoy, ang dami pong pila. Baka abutin tayo dito ng hanggang bukas. Ayan mga Pinoy, ah, napagdesisyonan po naming tatlo. Ayan po yung kasama natin. Si Ramses at si ano, one six so ang pamasahe dito sa ano, sa van.
Mga dude. one six. Mga kapinoy.
Kaunti lang po ang diferensya sa bus. one four. Tapos mapila ka pa ng pagkahaba-habang pila, baka abutin ka pa ng hanggang hating gabi. Mamaya, siksikan pa. Sila po yung mga kasabay nating ano, ah, pasahero. Pauwi din sila ng probinsya, ng Bicol.
Lahat ng bagahe dito muna sa labas.
Yan mga Pinoy, ah, nandito na po kami sa Naga. At kararating lang po namin. Yan po yung ating sinakyang ano, van galing Cubao. Yan po yung gamit ni Boy Pinoy. Tara na po at masakay na naman tayo ng bus papuntang Baao mga Pinoy.
Nagbablog na si Kuya, nasa Bicol na.
Sir, salamat! Ayun mga Pinoy, ah, bali nandito na po tayo sa likod ng terminal.
Yan mga Pinoy, uh, mabili po tayo ng pasalubong doon sa ating mga
Pila sir, pili na sir.
uh, mga bat, mga bata. Wala po tayong pasalubong, ito na lang. Magkano po ma'am itong ano niyo?
Ayun po sir.
Itong maliliit, itong ganito lang kalaki.
Yan, three fifty.
Parehas po yan sa ilalim.
four fifty po. Hindi po, three fifty man po ni.
Kay ate, halat.
Ito na lang po ma'am.
Sige lang.
Alin kaya ang parehas lang po ang laman yan?
Iba-iba man po. Ay, yun po, ini. Tapos ini, parehas lang po.
Ay, di na lang po.
Yun na lang po.
Ayun po.
Masa ingat eh, lunch break. Sige na ma'am, biscuit.
Magkano po ma'am yung malalaki niya? Magkano po yung malalaki? Isa lang po ma'am. Ayan mga Pinoy, yan na lang po ang ating ano, is na kan. Ayan. Bulastog. Yung mga Pinoy, nakasakay na po tayo sa bus.
Bagal pa.
Yan mga Pinoy, uh, nandito na po tayo. At kararating lang po ni Boy Pinoy dito sa bahay.
Tuy, ayos na to yung mga
At alas dose trenta po ng tangha, ng hapon. Dumating si Boy Pinoy. Yan po yung mga anak ko. Ayan. Ayan po. Si Jim Jim. Si Baby. Ayan. Ayun mga Pinoy, sa hinaba-haba ng biyahe, sa wakas nakarating din po tayo. Bale, nagban po tayo at yung bus na sana ay magbabas tayo, kaso ang pila mga Pinoy ang dami, baka kung sakaling nagbas tayo, baka ngayon wala pa tayo dito. Ay yung pila po napakarami doon sa terminal ng Raymond sa Cubao.
Ma. Sa charger.